Hello, good morning! For today's video, this is it. Sobrang na-miss ko. Sobrang na-miss ko to. So, for today's video is pupunta kami sa bahay ni Amo and ayan yung mga uh, basura kasi itatapon namin yan, yan ni Mama. So, as usual, si Mama yung ating driver for today. Oh my God, nakakahiya. Pero, wala tayong magawa kasi hindi naman tayo marunong mag-drive. So, ayun, sakay-sakay lang tayo. Ayan si Mama, opak, ang fresh. Oh, so, yun nga guys, pupunta kami sa bahay ni Amo. So, ayan, um, na, anong tawag dito? Ayan, nag-red pa. So, kailangan namin huminto. So, ayan, mga, ayan, mga matatanda na yan, mga lola. Pero, in fairness, ha, nagbabike pa din sila. Kaloka, diba? So, dito sa, ayan, may train, o densha, kumbaga, densha ang tawag. Dito sa Japan, guys, hindi na talaga, hindi talaga normal sa, uh, I mean, normal na sa kanila yung mga, mga may edad na, matatanda na nagbabike. Sa atin kasi parang bihira lang tayong nakakakita ng mga lola, mga nanay na nagbabike. Pero dito, normal lang yan. So, ayun na nga guys, um, lumarga na kami at ayan, may makikita kayong Lawson. Parang, parang seven eleven lang din yan. Oo, pero meron ding seven eleven dito. So, ayan guys. So, um, ayan yung uh, dadaanan namin everyday. Pag usually, uh, pag papunta kami kina Amo, so yan, dadaanan namin talaga tong uh, kalsada na to. Di ba guys? At napansin nyo, wala talagang basura. Ah, totoo talaga yung chismis, totoo talaga yung issue na malinis talaga sa Japan. So, yun nga, sumaglit kami dito sa seven eleven kasi bibili kami ng um, yung na-miss kong chicken. Kung naalala niyo yung chicken na kinakain ko, ayun, sobrang na-miss ko yun. Tapos, tsaka bibili kami ni Mama. Tsaka, onigiri. I'm, I'm, I'm sure, for sure, alam niyo kung ano yung onigiri. Yung may kanin na binabalot ng green. I, I, nakalimutan ko anong tawag ng green na yun. Tapos, meron siyang mga iba't ibang klaseng ulam na nasa gitna na palaman. So, I don't know kung ano yung kinuha ni Mama Merry, pero, ayun, so papunta na nga kami sa onigiri section. Ayan, um, anong tawag dito? Konti lang, uh, tapos babawi na lang sa lunch. So, ang daming iba't ibang klaseng onigiri, uh, onigiri guys. May iba't ibang flavor, pero ang pinili ko is tuna mayo. Ayan, oh. So, ito talaga yung isa sa pinakamamimiss mo talaga dito sa Japan sa seven eleven kasi may mga ready to eat na sila. Tsaka sobrang sarap pa. So, ayan yung namimiss kong chicken. Oh, ang sarap. Ah, kakain talaga ako ng bonggang-bongga. So, ayan yung mga onigiri guys. Iba't ibang flavor, iba't ibang klase ng ulam na nakapalaman sa ating onigiri. Oh, pak, oh. Oh, di ba ang dami? Tsaka ang dami mong pagpipilian dito guys sa seven eleven, sobra. So ito na nga guys, inayos ko yung camera at kakain na ako. Ayan, one. Oh, di ba may step yung may step kung paano buksan yung onigiri. Two and three. So may step one, step two, step three yan.
So, hindi, um, hindi pwedeng uh, maluloka kayo sa pagbukas o mahirapan kayo sa pagbukas kasi merong step one, step two hanggang step three. So, ayun na nga guys, kumain na ako ng bonggang-bongga para syempre meron tayong lakas pagdating sa bahay ni Amo. Kasi tutulungan natin si Mama maglinis sa bahay ni Amo. So, ayun na nga, kinagat ko na yung chicken na sobrang na-miss ko, kaloka. My God, ang um, ilang buwan ba akong um, bago ako nakabalik dito, na-miss ko talaga tong chicken. So, grabe, sobrang sarap. Alam niyo yung lasa ng chicken, sobrang napaka-saucy. Alam, my God, sobrang sarap talaga. one hundred one percent. Tsaka, uh, parisan mo ng onigiri, onigiri na may tuna mayo sa gitna. Ay, nako, maluloka kayo. Ito talaga yung isa sa pinaka-namimiss kong pagkain dito sa Japan. At totoo talaga yung chismis na masarap. Ang sarap-sarap talaga ng pagkain dito sa Japan, guys. So, ayun na nga, kaloka yung tiyan ko. Parang, di ba, para talaga akong buntis na parang nine month buntis. Oo, mga ilang araw na lang uh, manganganak na. Di ba, kaloka? So, ayan dyan guys, kakain muna ako ha. So, ayun na nga guys, tapos na kami maglinis ni Mama. So, hindi ako nakapag-video, hindi ako nakapag-live, hindi ako nakapag-vlog kasi nga madalian kasi may hinahabol kaming oras. Ang dami pang hali. So, one cup lang. So, ayun, inaayos ko muna yung camera. Ayun, so, um, linis time, I mean, kain time na. So, actually, pawis na pawis ako dyan. Grabe guys, sobra. So, um, namiss ko maglinis. Ayan, ayan, uh, excited ako maglinis. Ayun, so na-excited rin akong, ang dami ko na-miss talaga. Excited rin akong kumain sa luto ni Amo kasi alam niyo naman, every um, pupunta kami sa bahay ni Amo, si Amo talaga ang pinaglulutuan kami. So, andyan na nga si FUTAH. FUTAH, I miss you. Medyo pumayat ng konti si FUTAH dahil na rin siguro sa kanyang edad. So, ayan na nga guys, um, nasa pintuan na kami, uh, nagpapaalam na kami kay FUTAH kasi paalis na kami at nag, at, at nag yung pagsasalita ko nagmamadali din. <laughs> Okay, pasensya na. So, um, alis na kami kasi nagmamadali kami ni Mama Merry. So, bye-bye FUTAH. Ingat. See you soon. See you ulit. Thank you for watching, guys.